Ito, sunod, mga kababayan. Kiko Barzaga. Ha? Pumunta ng Dahig. Mas pinahalagahan niyang pumunta sa Dahig kaysa puntahan niya yung mga nabahaan at namatay. Na, yan ang vice presidente ninyo. Yan ang totoo. Pagod. Pagod kasi daw, plinastic siya. Ah. Ito, sunod, mga kababayan. Tignan ninyo. Oh. Sabi ni Kiko Barzaga. Kiko Barzaga yan ha. Sabi ni PBBM, pasensya na sa nangyari sa Cebu na may mga namatay. Hindi ko nagampanan bilang Pangulo kung paano ko kayo isalba. Kasi ang bagyo ay hindi natin alam na ganun pala kalakas kasi alam naman po natin na ang kagamitan natin sa PAGASA ay hindi po high-tech, medyo mahina na po na quality ang mga kagamitan sa PAGASA, hindi katulad sa kagamitan sa Hong Kong at Singapore na nalaman kailan darating ang ulan, kailan matatapos at gaano kalakas. Kaya naghingi ng pasensya si PBBM. Alam nyo ang sagot ni Kiko Barzaga, buti na lang alam mo. Ah, binanatan si PBBM sa pahayag ukol sa mga nasawi sa bagyong Tino. Ah, o Tinio ba yan or Tino? Ah, sabi ni Kiko, buti na lang at alam mo. Eto na, mga kababayan. I will tell you frankly. Si BBM ba talaga dapat ang sisihin sa mga namatay sa Cebu? Si Marcos ba dapat ang sisihin sa baha sa Cebu? Mga taga Cebu, tanungin ko kayo. Huwag kayong magpakatanga kahit alam kong tanga yung ibang DDS dyan. Si Marcos ba dapat ang sisihin sa baha at sa trahedya na nangyari dyan sa Cebu? Oh, eto, I will tell you frankly. Si Gwen Garcia, lola ko yan. Kamag-anak ng lola ko yan. Malayo-layo na. Nung gobernor si Gwen, DDS siya. Ah, ito, I will tell you frankly ah. Gobernor si Gwen Garcia ng Cebu, DDS siya. Gobernor si Pam Baricuatro ngayon ng Cebu, DDS siya. 2019 ang project sa Cebu na flood control, panahon ni Digong yan. DDS rin ang presidente. Ha? Pero bakit ang sigaw ninyo, Marcos resign? Paki-explain. Paki-explain. Ha? Nung gobernor si Gwen Garcia, DDS yan. Ah. Ang presidente si Duterte. Ah. Ang gobernor ng Cebu ngayon, DDS yan. Ah. Bakit si Marcos ang sisihin ninyo?
O mga DDS, paki-comment. Napakasimpleng paliwanag yan, imposible kahit grade 1 maintindihan yan. Gobernador ng Cebu na pinalitan ni Baricuatro, DDS. Ang presidente ng gobernador si Gwen, si Digong, DDS. Ang gobernador na pumalit kay Gwen ngayon, DDS. Binaha ang Cebu, si Marcos sinisi ninyo? Anong kinalaman ni Marcos? Mga DDS, pakisagot. Ha? Mahirap kasi. Mahirap. Mahirap mag-explain lalo na kapag bobo na mga DDS ang nagko-comment. Si Gwen Garcia, apuhan ko na. DDS na sa una pa. Si Pam Baricuatro, inendorso ni Digong, DDS na. 2019, ang project ng DPWH, DDS si Digong, ang presidente. Binaha kayo ngayon 2025, si Marcos sinisi ninyo. Manamatay, nalunop, natabunan. Si Marcos sinisi ninyo. Oh. Ano bang rason kung bakit binaha kayo dyan? Ang flood control na 26 billion budget, binulsa nung panahon ni Digong 2019. Sinabi mismo yan ni Pam Baricuatro kung nasaan ang 26 billion. Si Marcos, sisihin ninyo? Oh. Pangalawa, yung bundok sa Cebu na binutas at ginawang dolomite mining, sino ang nag-aproba niyan? Ang dolomite na butasin ang bundok ninyo at dalhin sa Manila, Manila Bay. Si Marcos? Si Digong. Ngayon na binutas ninyo ang bundok, binaha, nilunop kayo. Si Marcos sisihin ninyo mga putang ina nyo. Di ba? Pinagtanggol-tanggol nyo pa yung dolomite, dolomite sa Manila Bay na napuro naman lumot. Na. Tapos sisihin ninyo ngayon si BBM.
Without our volunteers. So,
Yeah. Oh. Eto, mga kababayan, pakinggan ninyo. Oh, pakinggan ninyo.
But you cannot kill the environment because if you kill the environment, you kill everything. One third of the Filipino, one third of the Filipino, one third of the Filipino depends on our natural resources. Sino ang nagdudusa pag winawasak yung kalikasan? Sino? Yung mahihirap. That's the fact. Who suffers if you kill the environment? It's the poor. And whose duty is it to protect our people? It's the government. And when
'Di ba?
Kung sirain mo ang environment, sinong magdudusa, sinong magsasuffer, sinong maghihirap? Mahihirap. Oh, ang trabaho ng government ay ingatan at iligtas ang kalikasan. Pero anong ginawa ni Digong? Ha? 9-year ban sa mining. Tinanggal niya, binalik niya ang mining. Tignan ninyo ang Palawan. Butas ang bundok. Tignan ninyo ang bundok sa Cebu. Butas. Binagyo. Nasing lakas ng isang buwan ng isang araw na bagyo. Nasing lakas ng isang buwan na ulan. Isang araw lang yon. Nasunog. Ubos lahat. Nasunog ang mga sinasabing DDS na mga nagsabing magaling si Digong. Ang ganda ng advocacy ni Gina Lopez, niligwak siya ni Digong. Kasi pinagbawalan ni Gina Lopez na minahan ang bundok kasi pag nakalbo ang bundok, mga tao ang magsasuffer. Anong ginawa ni Digong? Niligwak si Gina Lopez, tinanggal bilang DENR secretary kasi kinakalaban siya. Tinanggal niya ang 9-year ban na ginawa ni Gina Lopez na hindi pwedeng magmina sa loob ng 9 na taon. Tinanggal ni Digong, pinirmahan, binalik. Ayun, dolomite. Kawawa ang Cebu. Ngayon mga taga Cebu, apuhan nako si Gwen Garcia. Ang akong apuhan, ang mama ng papa ko, kamag-anak ni Gwen. Kahit papano, may concern pa rin ako sa inyo. Hindi pa rin ba kayo magigising? Ha? Hindi pa rin kayo magigising? Look what happened to your place. 'Di ba? So yun lang, mga kababayan, yung aking reaksyon. Sinisi ni Kiko Barzaga si PBBM sa mga namamatay sa Cebu. Hindi ba po pwedeng si Digong ang sisihin? Si Digong ang nag-aproba ng minahan at nagsira ng kalikasan dahil sa kickback. Kasi it give us 2 billion a month ang Pogo, 600 million a month ang Isabong, ang mining, ilang milyon ang nagbigay dyan ng mina. Parang si Chavit lang. Maraming resources ang ating bansa, hindi napapakinabangan. Yeah? Kailangan nating kumita kasi walang pera ang ating bansa.
Nung bumalik ang kalikasan, kalbo ang bundok, ang nagsasuffer, taong bayan. Kaya ako po'y nananawagan sa mga taga Central Luzon or taga Luzon, ang Sierra Madre, ingatan nyo po. Ang Sierra Madre lang ang bukod tanging haharang sa bagyo. Kung ang Sierra Madre paunti-unting maglandslide dahil wala ng mga kahoy kasi sa illegal logging, mining, lulunupin ang Metro Manila. Mark my word. 20 years from now, ang Metro Manila magiging tubig yan. Kung hindi nyo iingatan ang mga bundok sa Antipolo, sa Tanay, sa Morong, at ang Sierra Madre. Ha? Yung mga bundok na yan, Tanay, Morong, Antipolo, Sierra Madre, kapag hindi nyo yan ingatan, yung mga bundok na yan, at patuloy ninyong gawaan ng mga subdivision, mga hotel, mga tourist spots na mga magagandang establishmento, balang araw ang Maynila mawawala sa mapa. Mark my word. So yun lang, mga kababayan. Mag-ingat po kayo palagi.